Ngayong araw na to, Mami, tutuparin ko yung isa sa mga gusto niyong matupad. Isa sa mga chalk artist dito sa Pilipinas, ginawa niya na sila Von, sila Cong, ginawa niya na sila Zark, tapos ngayon, gagawan niya kayo.
Gusto ko kung ano itsura ko, yun yun.
Yun po. Ganun po.
Kung ano ang itsura niyo, yun ang makukuha niyo.
Yun yun. Oo.
Kaya ba natin yon?
Kayang-kaya.
Kayang-kaya.
Anong post maganda?
Ganito po. Yan!
Ganyan?
Mismo! Ganyan po.
Oh, di ba?
Ganda, gagi.
Kasi papa-frame ko yan.
Karapat dapat talaga ito ipa-frame. In one word, gusto niyo masasabi ko?
Ano?
Elegant. Pero galing talaga. Nakikita ko talaga resemblance sa mukha niyo.
Ganda.
It's time for the reveal, guys! Ito ang itsura ni Mami.
Ang ganda, oh.
Kita niyo. Ano ang sabi niyo? Ganda?
Ganda.
So, ito na ang gawa ni Althea. Mas maganda kayo pag nakaguhit.
Maganda siya. Ah, talaga.
3, 2, 1!
Okay.
Ngayong araw na to ay bibigyan ko ang aking nanay ng isang espesyal ng regalo na matagal niya nang gustong makamit, ang magawan ng live sketch. Pero, may konting twist. <laughs> Yung tipong gandang-ganda ka sa sarili mo, pero nung pagkakita mo ng sketch, ay binaboy ka na pala ng todo. <laughs> At para ma-pull off tong prank na to, ay meron tayong i-invite na isang talented na artist. So ayan guys, nandito na si Arteya, ang ating kasabwat, at gumagawa na talaga siya ng mga chalk arts. Pwede nyo i-check sa channel niya. At ngayon pag-uusapan namin kung ano talaga yung plano namin para pagtripan ang nanay ko.
Ganito ang gagawin. Yung mga sketch, maximize na yung size.
Yung space, oo.
Yes. Pero yung mangyayari, hindi niya kamukha.
Kasi excited yung nanay ko ngayon.
<laughs>
Talaga matagal niya nang gusto yung ano, magkaroon siya ng sketch sa kwarto niya.
Oh.
So ang gagawin natin, babalik na rin natin. Imbes na yung mukha talaga ni Mami, kunyari, mas malaki yung butas ng isang ilong, yung tenga niya medyo dikit dun sa sentido niya, yung isang tenga niya nasa may bandang baba.
<laughs> Distorted. No.
Parang gano'n kalala, yung parang nakakatawa tingnan. Pero dapat may konting resemblance na siya.
Oo, okay. Sige, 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 sige.
So, excited siya ngayon pagdating, papakilala ko kayo sa kanya, sabihin ko, isa to sa mga kilalang artist sa Pilipinas.
Okay. Yeah.
Yan, di ba?
Wow!
Kilala kami sa napakinggan.
Grabe na yan!
Kaya ngayon papatunayan natin kung gaano siya kakalala. Kung na-pull off mo yung maging kamukha ni Gina pero mukhang mas okay yun.
Sige. <laughs> Okay, okay.
Okay, so kaya natin yan.
Kaya!
Tapos, syempre, alam niyo naman kung napapanood niyo yung videos ko, medyo mainitin ang ulo ng nanay ko, di ba?
Magtago ka na.
So, sabayan niyo na lang.
Sige.
Ano, tita, kasi ganyan po talaga eh. Ganyan yung nakikita ko, ganun, ganun. Pero pinaprank lang natin.
Okay, sige.
Mami, may surprise ako sa inyo.
Ano na naman yan?
Ngayong araw na to, Mami, tutuparin ko yung isa sa mga gusto niyong matupad.
Ano yung matupad?
Meron tayong artist dyan sa baba.
Artist?
Isa sa mga chalk artist dito sa Pilipinas. Ginawa niya na sila Von, ginawa niya na sila Cong, ginawa niya na sila Zark. Tapos ngayon, gagawan niya kayo.
Talaga?
Yung kwarto niyo, Mami, after nito, meron na kayong sariling yung design.
Ay, siguraduhin mo lang gaganda ako dyan. Loko ka.
Pero ang tanong, maganda ba kayo?
Eh, comment nila dyan kung ano talaga. Hindi naman gagaling sa bibig ko yan.
Kasi kung ano yung lalabas dun sa painting niya, syempre nakikita niya lang sa inyo.
Wala, nakikita ko na yung itsura ko eh.
Oh, so ano nakikita niyo sa itsura niyo, maganda ba kayo? 1 to 10.
Sakto lang. 9.
9 ang puti, kantas naman natingin sa sarili niyo. Asan yung 1?
Nasa iyo, binigay ko na yung 1.
Sige, baba na tayo, pakilala ko sa inyo yung artist.
Ilan yan? Gusto ko papalakihan ko. Lalagay ko doon sa stair.
Wow. Nice meeting you po. <laughs> Pwede po magmano?
Oo, bakit? <laughs>
<laughs>
Kinakabahan kasi siya. Ready na ba tayo?
I'm ready.
Bago tayo magsimula, gusto niyo ba makakita ng mga sample ng gawa niya?
Ano? Oh, syempre.
Ay, sige po.
Pero isa lang tatanong ko sa'yo.
Pakita muna po.
Yung bang mga ginuhit mo, eh, gumanda?
Accurate po. Talagang kuhang-kuha.
Accurate, ha?
Uy, kuhang-kuha.
Opo.
Wow.
Meron akong portfolio dito.
Ah, putik, may pa-portfolio
Ayan.
Talaga lang, ha?
tayo dito ngayon, guys.
Mga ginawa mo to?
Opo. Ano, live sketch po ito. Pero sketch lang siya. Mga ganyan po.
Sino to? Ito, ikaw to, di ba?
Opo. Cartoon.
Kaya, magaganda naman tong nakita ko.
Yan. Sige.
Ilan taong ka na nagaganyan?
Kasi nananinigo natin si Mami.
May isang oras yan?
Or less.
Tapos na siya. Oh,
Tapos na siya.
With color na.
tapos na po siya.
Magaling siya. Marunong siya. Gagawin niya rin ako eh.
Hindi ko naman sinabing hindi siya magaling. Ang sabi ko lang, kung bang kunyari, ginuhit mo, mas gumanda.
Oh.
Ngit.
Gusto niyo ba yung filtered yung itsura niyo?
No, no, no.
Parang sa TikTok may filter.
No, hindi. Gusto ko kung ano itsura ko, yun yun.
Yun po. Ganun.
Kung ano ang itsura niyo, yun ang makukuha niyo.
Pero, yun yun. Oo.
Kaya ba natin yon?
Kayang-kaya.
Kayang-kaya. Okay!
Okay. O, sige.
Simulan na ang live session!
Go! Kasi, ilang oras nakapost? Hindi ka gagalaw?
1 hour kayo dapat nakapost.
Puta. Paano yun? Nakaupo lang?
Pag gumalaw kayo, gagalaw din yung sketch nyo.
Ay, putres. So, hindi ka pwedeng mag-CR?
Hindi kayo pwede gumalaw. Hindi. So, kunyari, naka-live sketch kayo, di ba? Nakaganyan kayo.
1 hour ka nakaganyan?
1 hour kayo nakaganito. Pag gumalaw kayo, masisira yung live sketch. Hindi na siya live.
Alam mo, hindi naman ako ignorante sa mga ganyan eh. Ilan mo ko, ah.
Pwede kayo mag-break, tapos babalik ulit kayo same pose.
Oh, syempre. Eh, sabi mo kasi isang oras nakapost kang ganyan. May dumapon langaw sa'yo, hindi mo matatapik.
Sige. Hindi pwede kasi masisira.
Oh, makapag-usap ka sa lolo mo. Anong post ang napili mo?
Siguro mga 30 minutes na ganito. Taas niyo yung dalawang kamay niyo.
Oh.
Tapos nakaganyan.
Okay.
Yan, ganun lang. 30 minutes.
Anong picture yan? Anong tawag mo dyan?
Ha? Yoga.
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 Tigilan mo ako, Aga. Anong post maganda? Ano, isa yung manggaling.
Live na lang, ganito po. Yung ganyan. Pang beauty derm. Yan.
Ganyan?
Mismo.
Oh, diba?
Ganyan po.
Paano?
Yeah.
Wow! Ay, pwede. Kaso, ayoko na side profile eh. Gusto ko harap-harap.
Bakit?
Ah, okay.
Mas maganda kayo pag nakaharap kayo.
Tama. Talaga?
Talaga.
Parang hindi kita kilala.
So ngayon guys, magsisimula na ang live sketch.
Okay na?
Magpo-post na si Mami at iguguhit na ni Arteya. So, tingnan natin kasi balita ko nga si Arteya, based sa mga comments, isa siya sa mga pinakamahusay, di ba? So, ngayon makikita natin at makikita nyo kung gaano talaga siya kahusay.
Mahusay si Ate, di ba? Oo. Ano yung na-expect niyo na magiging itsura ni Mami? Mas maganda.
Mas maganda yung sa ano, result.
Ah, so pangit nanay ko?
Maganda na. Maganda na.
Ah, Ah, okay.
Pinaganda pa.
Kasi alam mo yung lampshade namin lumilipad.
<laughs> Ay, Mami, parang pinabata niya kayo ng konti.
So, mga anong age ang nandyan?
Sa tingin niyo ba ilang taon na nanay ko?
45?
May gift kayo sa akin pag tumama kayo.
41.
Ikaw, 41? Huwag niyong bababaan. Yung tama lang sa tingin niyo.
41, 49, 45. Wow, puro 40s ah.
40s.
Siyempre, nahihiya sila sa inyo eh.
Mamaya, off-cam ko sasabihin yung pinakamalapit.
Ano pa sa tingin mong kulang, Kuya Ab?
Dimples.
Ay, meron ka po ba?
Yes, I have two dimples.
Patingin nga ng
Patingin pa ng dimple. Ay!
Nasaan?
Ayan o, engot. Ayan o.
Lagyan natin ng dimples.
Tatlo nga eh.
Lagyan natin ng dimples.
Tatlo dimples ko.
Tatlo dimples niyo saan?
Sa puwet yung isa.
<laughs>
Oh.
Dalawa na lang.
Lagyan mo ng dimples yan. Medyo malalim yung dimples ni Mami.
Ayan, dalawa na lang. Okay.
Galing eh. Parang carbon copy eh. Pwede ba ako maglagay ng sarili kong input din?
Sige. A touch of ano.
May nunal ba kayo sa mukha?
Sa kilay.
May nunal kayo sa kilay?
Dalawa.
Dalawa. Lagyan natin ng nunal sa kilay.
Oh. Parang yung sa lips, medyo hindi ako satisfied sa lips.
Parang mali. Hindi ka satisfied sa lips?
Maliit lang yung lips ko ah. Very thin.
Oo, maliit nga lang. Liitan natin yung lips.
Ah, sige.
Mm-hmm.
Yung tama lang sa ano, proportions ng...
Maliit lang ba lips nyo?
Oh, maliit din naman yung sa'yo eh.
Ah, oo, maliit lang yung lips.
Ano pong gusto niyong smile? Ganyan lang po, fierce lang siya. Okay.
Ay, maliit lang.
Okay na yan. Kaya.
Pero galing talaga. Nakikita ko talaga resemblance sa mukha nyo.
Ganda. Talaga lang ah. Maganda ah.
So ngayon guys, tapos na tayo sa sketch. Pero ngayon pa lang nakikita ko, grabe. Parang si mami talaga. Nanay na nanay ko talaga yung nasa papel na ginuguhit. Excited na ako ipa-frame to. Excited na ako pakita sa nanay ko yung sorpresa.
Very excited.
Kamukhang kamukha, di ba?
Perfect.
Parang carbon copy.
Parang na Xerox.
Tingin mo, ano yung pwede natin baguhin sa itsura ng mami?
Kamukhang kamukha, ituloy na lang niya.
Ikaw, Choy.
Kumuha, gayang-gaya, kung kuha. Sobrang galing, sobra.
Sobrang galing. Tangina, nagmukhang Titan si mami. Mukhang anime.
Para siyang ano, yung sa PlayStation.
Patingin nga!
Wait lang!
Ba't ang tagal? Ako lang hindi pwedeng tumingin.
Eh, syempre kayo yung isa-surprise eh. Bawal.
Hindi.
Mamaya, mamaya.
Ay po.
Ba't nagkaroon ng dilaw?
Ano kasi siya, blonde?
Ah, blonde.
Ah.
Ah, i-blend. Ah.
Bakit ganyan?
Kamukha naman ni mami ah.
<laughs> Patay ka dyan.
Kinder kaya yung drawing. Kinuha ang coloring book niya. Naging pare ka na ba?
Ire-ready ko na yung damit ko pagkatapos nito.
Bagong highlight siya, time book.
Oo nga eh. Blondie si Mami pero dito parang naging mais yung buhok niya.
Pwedeng ano na lang, picturean na lang natin siya since parang makita ko yung skin tone sana.
Ah, oh, sige, sige. Ay, kasi, Mami, ba't pa kasi kayo maalis?
Oo.
Hindi niya makuha yung skin tone niyo. Baka magmukha kayong multo dito. Pipicture lang kayo para makita skin tone. Actually, tinanggalan niya kayo ng wrinkles. Ang ganda, gagi.
Kasi papa-frame ko yan.
Papa-frame ni Mami to. Karapat dapat talaga ito ipa-frame. In one word, kasi niyo masasabi ko?
Parang ano yun?
Ano?
Elegant.
Parang nakita niyo sa Tacloban yun.
Nakita mo sa Tacloban?
Tacloban? Yung kasing ganda ng San Juanico Bridge yung sketch niya.
Talaga lang.
Oo.
Excited na ako.
Nagliliwanag sa ganda.
Siguro sa tagal niyan, ang ganda-ganda na niya, no?
Oo, parang kayo. Ang ganda-ganda niyo, di ba?
Tagal eh. Sabi, ano lang, 30 minutes eh.
Eh, syempre, pinapa-extra.
Pasilip lang ng konti.
Huwag muna, huwag muna, huwag muna.
Ha?
Huwag muna. Ito naman. Pag mas matagal, mas gumaganda.
Talaga.
Oo.
Kaya nga excited na ako para mapa-frame ko na.
Ipapa-frame natin dito mismo sa front door.
Ah.
Para pagbukas nila, alam nila yung kagandahan nyo.
Patingin.
Welcoming talaga mamaya na, mami.
Ba't ba ayaw niyong pakita? Huwag mo na masyadong pagandahin. Patingin lang ng konti.
Okay, sisilipin ko ah.
Hindi ako sisilip.
Grabe, ang ganda, mami. Promise, ang galing niya. Pati sa color.
Sige, masuga dyan.
Mauna yung surprise, di ba? Patience is the key. Ayan, dalawa talukap niya. Dalawa talukap niya.
O, tingnan mo.
Kita ba yung talukap ni mami? Mami, wag muna, wag muna, wag muna!
Siguraduhin nyo lang maganda yan. De-remote lahat ang gamit ko dito. Pagsasabit ko kayo dun sa ceiling, mga may Spider-Man mangyayari sa inyo.
<laughs> Wait lang! Mami, wait lang!
Ayaw niyong pasilip, ha? Sobrang ganda siguro niyan.
Sobrang ganda. Coloring na kasi. Finishing na.
May gift ka pa sa akin pag maganda yan.
Ano ibibigay niyong gift?
Overnight hotel.
Saan?
Kahit saan nyo gusto.
Basta maganda.
Basta maganda yan.
Mm.
Makaka-hotel tayo. Advance thank you ad kay ano, Mami Gina.
It's time for the reveal, guys! Ito ang itsura ni Mami.
Ang ganda, oh.
Kita niyo. Ano ang sabi niya? Ganda?
Ganda.
Perfect. So, ito na ang gawa ni Althea. The Gina.
Althea, come here. Near ka sa akin.
Kung sa'yo, huwag ka muna lumapit masyado, Althea.
Dito ka lang, huwag kang alis.
Makikita si Althea sa frame.
Hindi, gusto ko siya makita sa frame.
Hindi, layo mo.
Pa makongrats ko siya. Ang galing-galing niya. Okay?
Go. Hindi, wag na.
Ha? Hindi, para makongrats kita. Mas maganda kapag walang salamin. Akin na na.
Ah, kaya na yun.
Ang tagal naman.
Mas maganda siya sa pag walang salamin.
Nainip na ako.
Mas maganda kayo pag nakaguhit.
Maganda siya. Ah, talaga.
3, 2, 1!
Tingin.
Oh, hell no!
<laughs>
Tignan mo ginawa nila.
Bakit? Kamukha naman ah! Ano masasabi? Ma, ipapa-frame ko to!
Bitawan mo, Aga. Bitawan. Hindi, bitawan mo, Aga.
Oo.
Bitawan mo. Babaliktad ka. Bitawan mo.
Mami, ipapa-frame ko to.
Sabi ko, bitawan mo.
Oo, sige.
Bitawan mo. Bitawan mo.
Oh.
Bitawan mo. Bitawan mo.
Ano masasabi niyo?
Bitawan mo muna. Kapag lagay nyo, guys, ito itsura ko.
<laughs> Ano si Ate, napakalayo na oh.
Ito itsura ko, Althea. Eh, kung alam ko lang na biro lang pala to, hindi ako magsasayang ng isang oras.
Papa-frame ko yan!
Bitawan mo.
Papa-frame ko yan!
Bitawan mo. Ito ba?
Wag niyo muna punitin!
Bitawan mo! Huwag mo akong hawakan.
Oo, wag niyo muna po.
Ito itsura ko, tingnan mo.
Hindi, may papakita ako. Kalahati niyo yung mukha.
Ano yun?
Kamukha niyo pag kalahati.
Sa ibig mo sabihin, papa-frame ko to.
<laughs> Ha?
Papa-frame ko kalate.
Wag niyo punitin! Isang oras ginawa yan!
Isang oras na kalokohan. Sinayang mo yung oras ko. Ito ba? Akala ko kasi totoo, papaguhit mo ko eh.
Sayang naman! Prank lang naman.
Kahit na sa aso, matatakot dito eh. Ito pa ilalagay ko sa...
Eh, kasi, sa inyo kasi nang galing yung picture eh.
Tingnan mo nga yung picture ko, tsaka ngayon, kung magkamukha kami nito.
Paano ko titingnan pinunit niya na?
Althea, kung alam ko lang, hindi ako nagpapasok sa bahay ko. Sa totoo lang.
Prank lang naman.
Ah, prank to?
Oo. It's a prank.
Bitawan mo ko, bitawan mo ko.
Di kayo natutuwa?
Hindi. Sige, uwi na kayo.
No.
Uwi na kayo. Thank you sa sinayang may oras ko. Sige na.
Prank lang naman, ito naman.
Sabi ko, uwi na sila.
Okay lang, walang...
Sayang yung oras. Sige na, please lang. Bago ako magsalita ng di maganda. Sige na kayo.
Ano yung 2 oras pa sila nang galing sa ano?
Kanina sinayang mo yung oras ko, isang oras. Excited ako.
Prank lang naman eh. Oh.
Sinabi mo, kala ko totoo. Ngayon pala, hindi totoo. Niloko ninyo lang pala ako. It's a prank! <laughs> Niloko niya ako. So, lolokohin ko din kayo. Prank. Niloko mo ko, di ba?
Pangit ang trip nyo.
Mas pangit yung trip mo. Pinaupo mo ako dyan almost 1 hour. At sabi ko, ipiprame ko pa. Oh, so binalik ko lang sa'yo.
So hindi kayo galit?
Wala nang choice eh.
<laughs> Wala na choice.
Ba't ako magagalit? May choice pa ba ako? Upo ulit ako para kuhanan niya ng another 1 hour.
Ba't nyo pinunit kung nagre-represent?
Kami. Bakit do you think na papaprame ko yun talaga?
Ako, papa-frame ko yun eh.
Bakit ko nga ipapaprame yung pangit na yun?
Ako nga. Hindi yun pangit. Hindi yun pangit.
Uy, really? Iguhit mo siya ng ganon. Mupo ka dito, iguhit mo siya. Ipapa-frame ko din. Ilalagay ko sa kwarto mo.
Hindi joke yun.
Hindi joke yun. Hindi naman malabo yung mata mo, di ba?
Nanggaling nga sa inyo yun.
Nakita mo yung picture ko dyan at saka yung actual ko ngayon. Tabingi pa nga ilong ko.
<laughs>
Tabingi lahat.
Hindi tabi.
Ha? Hindi ko...
Baka kasi yun yung itsura nyo kanina nung nila-live.
Really, Aga?
Oo.
Really? Nakita mo yung litrato ko ngayon, di ba?
Oo, nakagano kasi yung...
So Team Aga pa rin tayo guys. Dahil naisaan ulit natin ang Team Gina. Kasama sila Althea, thank you so much.
Thank you, Kuya Aga.
Subscribe kayo sa channel niya. And, Mommy, sorry na.
Okay lang. First time lang. Second time, wag mo nang gawin.
<laughs> Yeah, pero ano talaga masabi mo kay Mami?
Tama, totoo na to.
Maganda talaga.
Actually, kaya ko talaga yung live painting. It's a pleasure kung talagang madodrawingan po kita ng totoo po. Yung
So
Sayang oras.
pwede nang i-frame.
hindi totoo yung kanina? <laughs>
<laughs>
So, sino nagbigay sa'yo ng idea yung gano'n din ako?
Akala ko yun talaga eh. Siyempre, Team Aga.
Di ba ba?
Oh, Team Aga.
Ah, Team Aga ka?
Hindi, wala po. Walang kinakampihan. Gitna.
<laughs>
So, paano yan guys? So, yung picture na yun, pinunit na ni Mami. Screenshot nyo na lang, tapos i-comment nyo sa mga videos ko. <laughs> Para long lasting yung memory, di ba? Gina 2024.
Sige.
Okay guys, so thank you very much for watching. Abangan nyo sa vlog ni Althea yung gagawin lang chalk art sa akin. And sorry ulit Mami, maaga lang talaga malakas eh. Bawi na lang kayo next time. Kuha ulit kayong unggoy. Para ano, para makabawi kayo sa akin.
Kuha ko na unggoy.
Thank you very much for watching and like, God bless you in the next vlog.
Nakatakot.